Hello mga guys. Ganito palang pagkain ng bubble gum. Ngayon ko na nakita. Pagkakain pala, pinaglalaroan pala, ginagawang tali. Ako na maliit mga guys, ginagawa ko naman. Pagkakain na kami, gawin ko, ididikit ko muna sa dingding.
Palubo? Palubuhin?
Hindi. Pagkakain na kami ng mga nanay ko, may bubble gum ako, gagawin ko, ididikit ko muna sa dingding. Pagkakain ko, kunin ko ulit, kakainin ko ulit. Ito, iba eh. Oh. Pagka nguya, ayan, pinaglaruan. Ganito pala pagkain nga ng bubble gum.
Palubo.
Oo, ginagawang tali. Oh, yun, ayun. Si Moana po yan. Ayan, ganyan pala pagkain ng bubble gum. Oh, mga guys. Oh, yun, oh. Ang dami pala eh. Di rin mo, bubble gum na, pwede pa rin laruan, oh. Ginawang luksong lubid. Oops, ang haba, oh. Oops, ay pa, ang ginata pa. Yan ang bubble gum ngayon pala, ganyan pala. Sige, dito na ako mga guys, nakita ko lang siya eh.